Ang aga kong gumising kasi ngayong araw na po tayo aalis. Yung feeling guys ba na wala kang choice. Meron ka ng ticket, pauwi. Ngayon na talaga, hindi na mapigilan. Umutot yung aso, ang baho, kaluka man itong sirok-sirok. Say, nangutot ka! Hmm? Alam niyo bang naisip ko dito, paano kaya kung hindi ako ituloy? Paano kaya kung maghanap ako ng rason na hindi ako uwi? Paano kaya? Ang daming paano kaya? Ano kayang reaction ni Tami? Pabalikin kaya ako dito sa Amerika?
Alis na ako ng Davao, guys. Punta na kaming airport. At yung flight ko ba is ano, ten thirty-five. Hinay.
Eh, Ginoo ko sexy ba mo?
Hmm. Yan yung iruan eh. Ihatid lang nila ako doon sa airport. Tapos uwi sila. Dili na lang lang, dungan na lang mo. Naday kay buhaton ugma.
Laba ko sa mga
Di dugay pa man pud ang eskwela.
Daghan lagi kog labuno dito, naagay ko natakuyog dito nga hawa pa na habwa.
Ato.
Nay may lo habwa. Di ko birthday.
Bye Davao. Bye-bye na kita sa Davao. Next na pod. Cebu na pod. Bye yan.
Bye lang.
Bye. Ato na mi.
Bye yan.
Ay, shout out kay Ate, taga airport Davao.
Hi.
Anong ngalan mo, te?
Daday.
Ay, hi, Day. <laughs> Wala lagi kay ngalan, te.
Ah, Pabro lang.
Oh, salamat ha.
Ano na akong pangalan oh.
Salamat.
Ang bait po ni Ate Daday, no? Ah, mag-friend kami sa Facebook. Hindi ko muna siya na-add kasi sobrang busy pagdating ko dito din.
Kariban.
Hoy, thank you. Gigit kaayo kang ate.
Na ano ba?
Oh, iya gyud kong sandal-sandal.
Ah, welcome.
Ay, gwapa kaayo nito.
<laughs> Siyempre, pinsan good.
Ta, asa man ta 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 ta. Uy, ala uy.
Asa man ta? Asa man di ka, di ba pal ka? Naroon pal diri oh.
Oh, naara man dahil diri. Unta unta pagbalik ako diri naghapon ka ba?
Haba si flight. Haba si flight.
No, salamat.
I, i ano, i ano ko, i-add ko sa Facebook.
So yun, ang bilis ng pasok ko sa airport kasi nindun talaga nilala, dinala ko sa gate guys. Pinakilala niya akong pinsan. Ang bait-bait talaga ng ating ito eh. Pero mabait talaga siya. Makikita mo naman yung taong very friendly, no? So ngayon, papasok na kami guys doon sa airplane. Pero ito talaga Cebu at Davao, no? Uh, bago ka sasakay ng eroplano, palabasin ka sa building at bigyan ka ng payong, maulan man or mainit. Ganyan po sila dito guys. At alam nyo ba, ang dami kong iniisip guys. Promise guys, naisip ko lulukuhin ko si Tami. Na, na naiwan ako ng airplane, and then ayaw ko ng feeling ko mag-stay muna ako. Yung parang mag-lie pa talaga ako kay Tami, no? Delikado talaga ito si Inday Mary. And yung feeling kasi guys na gusto ko pang mag-stay, lulukuhin ko pa yung asawa ko talaga, pero hindi ko talaga nagawang lukuhin, no? Ang bait kasi ni Mister. At saka guys, ang mahal ng ticket guys, baka sabihin niya, ah, wala na, wala na MaryAnn, ang mahal ng ticket. Oh. Pero hindi man yan si Tami. Pero ang hirap guys, yung feeling na gusto mong mag-stay pero walang choice, yun yun siya. So Cebu na po tayo. Pagdating ko sa hotel guys, updated si Mister Ro. Tawag ng tawag guys. Updated yan guys. Kahit late na guys, eleven, twelve o'clock na yan midnight sa dito sa New York. Grabe. Hindi talaga yan matulog. Kailangan talaga akong i-check sa lahat ng gawain ko.
Walang kumain. Ay, bakit? Sabi ko, bakit? Ano ba niluto mo? Adobo. Tawa na yung mga kasama namin. Sabi ko sa susunod. Marami yung meron talaga yung may sarili, hindi nagagalaw kapag Correct.
Pila siya. Ah, di mo na lang.
Eh pero, syempre hindi naman lahat ng babae eh marunong magluto.
Salamat sad ha.
Pero hindi porket hindi ka marunong magluto, eh wala ka ng kwentang babae. Kasi pwede marami
Gutom. Nagutom ako. So yun, kain tayo guys. Parehas-parehas lang itong order ko kasi nga kasi, kasi naalala ko nung pagpunta ko dito ba, pagdating ko, grabe, nandito na pala tayo sa Cebu, no? Uh, nandito, same hotel lang yung inistihan ko guys. Tapos nito, alis na naman ako, bili ako ng tuyo, no? Tuyo ni Inday MaryAnn kasi may tuyo po talaga. Kain, beef tapa, ah. Sarap nito, oh. Hindi ko alam kung makabili tayo ng ano, atsara sa sa can ba? Atsara. Og. Mm. Mm-mm. Mm-mm. Mm. Mm-mm. Sarap. Sarap ng atsara. Kailangan pala ng e-travel guys kapag uh, paalis ng Pilipinas. Akala ko yung e-travel is kailangan lang yan siya kapag nakapunta, pagbalik ka na sa Pilipinas ba, yung galing ka sa ibang bansa, and then pabalik ka dito, kailangan mo ng e-travel. Pero ano pala, yung nag-research ko guys, be comment down below kung tama ba yung na-research ko. Kasi ang naalala ko parang okay na kapag lumabas ka ng Pilipinas, hindi na kailangan ng e-travel. So comment down below guys kung kailangan ko bang mag-e-travel or ano. Meron akong naririnig na hindi na daw kailangan mag-fill up ng e-travel palabas ng bansa. Pero kapag papunta dito, kailangan talaga ng e-travel, yung mag-arrive ka sa Pinas. So, nag-research din ako, sabi oo. So, yun, comment down below guys kung ano ba talaga. Ay, nalilito na ako. Hello guys! So, alis na po ako, no. Magpunta tayo sa Tabuan guys. Tabuan po yung punta natin ngayon. Kasi mamili na tayo ng mga tuyo. Daing tuyo. Kung ano yung makikita ko dito doon. Kailangan ko lang talagang gawin na ngayon kasi para meron tayong magawa habang andito tayo. Kasi bukas alis na ako. Isang, as in, hapon ngayon, buong hapon andito ako libre. Bukas ng umaga hanggang hapon libre, and then paggabi, layas na tayo, punta na tayo, balik na tayo sa ating realidad ng buhay doon sa Amerika guys. No, tara, samahan niyo ako guys.
Dilis. Um, tunga daw.
Tunga.
Oo.
Sahon ng pagbutas.
O, usa na kadaghan ang tunga ana?
Daghan na.
Daghan na.
Or pa one fourth, one fourth nimo.
May one fourth one fourth lang para matunga-tunga pod. Naa moy salmonitis dire?
Nang tibuok na
Ha? Naa. Hmm. Pag dili pa ka kana mukuan ko ana. Daghan kay usa ka kilo ana.
daghan jud.
Daghan usa ka kilo.
Bahin gyapon one fourth, i one fourth, one fourth.
O bahin-bahin o bahin o bahin-bahin na lang. Ang daming ano nila dito pasalubong guys. Look, ang dami. Otap. Bili kayo. Bili tayo ng otap. Grabe guys, napagod ako doon sa tabuan ng bilihan ng mga tuyo, daing.
Pinagbintangan ako ni Ikay.
Nanonood ako ng Kapamilya Channel.
Pinagbintangan niya ako na ilang taon kong pinalabas na masama si Mayor.
Grabe, hindi ko na alam kung anong mga ganap sa T V dito sa Pilipinas, no? Yung mga kapamilya-kapamilya drama.
Iniisip ko nga,
So, ito yung view ko dito guys sa ating hotel. O, di ba? Yung view natin, oh. Yung Cebu. Lalabas na naman ako guys kasi gusto kong magpunta na naman sa grocery store. Punta tayo sa grocery kasi ano, bili tayo ng mga shampoo, mga anik-anik. Tara.
From Norway, Maynila, Blue Water, Smart, Sun, Globe, Cebu percent off and buy one take one deals.
Giinit lagi ko diri guys. Giinit ko diri sa grocery store sa Robinson.
Truly, where flavor from wellness must bounty fresh.
Bumili lang ako ng tubig na hindi maginaw para hindi tayo ubuhin. Pero uminom ako ng uh, thirsty na mango shake. Kasi na-miss ko guys, mango shake. Na-miss, na-miss ko. So bumili ako ng tubig para meron tayong mainom. So namili ako doon sa grocery store. Yun, so yun, meron akong mga binibili.
So yun, tumawag na naman si Mister, naki-update. Pati yung aso, naki-update din guys. Gusto talagang ano, kapag marinig yung boses ko, maganon-ganon si Misty. But anyway, thank you so much for watching. Malapit na tayong makauwi.